Secretary Ronald Llamas!
<laughs> Oh, 'di ba sinegway ko na.
Handa na ba you?
Handa na ba you? O, ibahin na natin usapan.
Handa na mi! Oh.
Yan.
<laughs>
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Siya na nag-intro sa RATATAT eh, no?
Ay ang ang una, pili na sek, pili ka ng isa.
Tama yan, sige. <giggles> Yan.
Ano ang nasak ang tanong dito, ah, ano ang nasaksaki nasaksihan mo sa quad com, okey?
Oh. Yan. Okey ha, ito yung mga tanong na yan, oh.
Tadyak o tampal? Tampal talaga ang ano,
Yan. Oh,
Ano yung
spelling ano.
tampal.
tampal?
Kasi T, T naman da kahap nung Monday S, ngayon T na tayo.
<chuckles> <coughs>
Game, oh.
Ah.
Padyak.
Padyak.
Tadyak, tantrums o tampo?
Hmm.
Yan.
Tantrums 'pag naiipit.
Yan.
Ayan,
<laughs>
Hmm.
testify or tell a lie?
Yan.
Katauhan,
Yan.
Ah, ay,
sinungaling, 'no,
<laughs>
oh.
tell a lie, 'no?
Yan.
Hmm.
Oh, eto, tumatagal o tuma-timing?
Oo.
Ano 'yan, tungkol saan 'yan? <chuckles> Di ko naunawaan.
Kaya nga sa quad com tuma pwedeng I C C, pwedeng kung ano man yan Sec.
Oh, oh, tuma-timing, tuma-timing, oh, tuma-timing, oh.
Oh, tuma-timing.
Ah, okey.
Okey.
Tostado o tumbado?
Yan, ano ba nangyari?
Well, pareho,
Hmm.
Oo.
pareho 'no, dahil meron siyang mga naipit, meron siyang drama na
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
positibo para sa kanyang base. So, tostado at saka tumbado.
Yan. Yan.
Okey, oh, tinikling o tumambling?
Oh, tinikling o tumambling, ano ba nangyari?
Naku. Naku, sobrang tumbling,
Hmm.
Ah.
<laughs>
patumbling-tumbling dun 'no.
<chuckles> Oh, huli na sa
Dapat tinanggal nila yung net para bumagsak ng, ah, kuwan, lagapak, oo.
<laughs>
Ikaw na. Oh, huli
Oo.
Oh, oh.
na sa pili nuts, talpakan, talagang talpakan o takipan?
Oh, talpakan talaga. Oh, ayan.
Talpakan, ano ba yung talpakan?
<laughs>
Oh, Michael, ano ba yung
Sasabog yan yung talpakan, yung sasabog yung dalawang dalawang ano, dalawang, ah, tawag dito,
<chuckles> <laughs>
Ayan, yung manok, oh, talpakan, oo, para
ah
Ah,
palang sabong 'yan, eh,
Talpakan.
talpakan, okey. Oh, go Michael.
'di ba?
Yan, okey.
Kaso dapat nandun kami ni Michael sa talpakan 'no?
Ako naman, charot!
Ayan, mag <laughs>
<chuckles> Charot o Trulalo? Unang tanong, charot ba o trulalo? Sa dami ng binantaan na sasampalin at tatadyakan ni P R R D, may nadampian na ba ang mga kamay niya at paa?
Trulalo.
Hmm.
Trulalo, may nadampian na? Meron na ba talaga siya nasampal at tatadyakan?
Eh, inaamin niya, eh, 'di ba?
Oh, oh.
Mhm.
Kaya nga nakasakay siya ng motor, naghahanap siya ng barilan. Tapos ano sabi niya kay Acierto?
<laughs> Oh.
Kung may threat na patayin siya, bakit buhay pa siya?
Oh. Oh. Yun nga.
Oo, may gano'n.
<laughs> Tapos sabi niya, "Humarap ka rito, pumunta ka rito." Sabi ko, "Baka delikado 'to, baka diyan ka abangan sa labas, eh."
Oo. 'Di ba?
Anyways, kung nagkaduruan sina Digong at Trillanes, yan, Mas match ba na magsuntukan si Inday, Sara at ireto na lang sa kanya?
Hmm.
Oo, kasi matanda na si
May gano'n, ano ba?
Trulalo!
Oo, di ba? Si V P Sara nang oombag
Ah.
Hindi.
talaga yan, eh, di ba?
Oo.
Hindi ko lalabanan si Vice President sa masikip na kuwan, iskinita.
Okay. Hmm.
Hmm.
Tatakbuhan ko 'yan.
<laughs>
Oh.
Inambaan din ni Digong si Leila, pero hindi natinag at nakipagtitigan pa. Sang-ayon ka ba sa pahayag ni De Lima na duwag daw si Digong? Yung sabi niya pagkatapos eh.
Yan.
Capital T, capital R, capital U, capital A, capital L, capital A, exclamation point.
Yan.
Hmm.
Trulalo!
Yan.
Oh, ganyan ang mga duwag.
Dahan-dahan, Sek, ha? Nahuling nagganyan ka, nagkasakit ka kinabukasan. Meron tayong kwatro kanto bu-, kantos bukas.
Mm. Oh, 'yan. Ano 'yun, anong palabas ano yung Kuwatro Kantos na 'yun?
Okay. Basta meron yan, live bukas yan, ten thirty.
<laughs> Ano.
Naku, delikado kayo, mayayari kayo dyan bukas. Sa dami!
Mga tambay lang mga tambay lang yata sa kanto 'yun, eh, na binigyan ng entablado, eh, 'no.
Ah.
Okay. Sa dami ng hinamon ni Digong, pati I C C, naniniwala ka ba na kapag lumabas ng warrant of arrest ay papahuli na siya ng buhay?
Okey, ah.
Yeah.
Yan. Okay.
Trulalo! Drama lang yung mang drama lang yung ima-massacre niya 'tsaka magpapakamatay siya.
True lalo.
Oh.
Okay, oh, last, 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 charot o true lalo?
Ah.
May extra dito eh.
Uy!
Oh.
May habol, hmm.
Charot ba o true lalo? Oo. Kilala ba namin ang love-love mo?
<chuckles>
Pang-kuwan lang 'yan, panggulo lang kay Sentry 'no, kayo naman, eh, masyado niyong
Eh, talaga nga naman.
Oo.
sineryoso, buti pa si Luna, eh, alam niya yung taktika diyan, eh, 'no, 'yun yung
Ah.
Tama.
problema rito, eh, 'no?
Optics lang yun, optics lang.
Ayaw, oh, guys sinubukan namin, ha, ayaw, eh, ayaw magsabi.
Oo, optics lang 'yun. Tingnan mo, nap meron bang nakapagpatawa kay Trillanes ng gano'n,
Oh. Yeah.
<chuckles>
napakahalakhak, 'no? Habang nagpapaliwanag ng seryosong-seryoso, ay, yun yung yun yung hindi niyo
Correct. Oo. Oo.
Ay naku.
Kasi, sorry, sorry, Sek, ha?
nakita 'no.
Kasi, ah, dahil sa mga viewers natin, ang dami dito. Reveal mo na si Love Love, Sir Llamas, di ba? Parang ang
Hmm,
Oo
dami rito mga
mm.
nga. Eh, wala guys, ah, sinusubukan namin, wala talaga, ayaw, eh, oo nga.
Sino ba? Tinanong namin guys, ha?
Kaya mm.
Ay, okey, oh, thank you, sec.
Pero radyo lang talaga. Thank you, Sek!
Oo. <chuckles>
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.